Ay, ang lakas. Oh. Ay, hindi kasama ang kamay ko. Ay, grabe. Yan. Ganun patak na snow. Snowstorm. Pa more. Woo. Ah. <laughs> Ngayon ay February one. At nako, ang sama ng panahon. Kasing sama yata ng mukha ko. <laughs> Ang lakas ng hangin. Ang hirap mag-drive sa daan. Masama ang pakiramdam ni Mami at nagpabili na lang siya ng lunch. So galing ako sa office ngayon. Ang hirap din mag-drive at buti na lang malapit lang ang dinadrive ko. Sobrang lamig ngayon, nakakasama talaga ng katawan. Kaka-snow clear lang kaninang umaga, ang dami na naman. So ganito talaga kami araw-araw dito halos sa malakas na snow. Negative ten nga pala ngayon. Mahapdi sa katawan. Hello, Mommy! I'm home!
Hi, Daddy!
Hi, Natsumi!
I'm building a volcano!
You're building a volcano!
It's erupting!
Volcano? Mommy is erupting also. <laughs>
Oh my
Malapit na siya mag-erupt dahil sa kakulitan mo.
Erupt soon.
Yeah, so many mess, Natsumi. Ayan, tanghali na ako nakauwi. Galing sa office. Mahigit alauna na, magla-lunch pa lang kami. Oh, Mami, here's our lunch.
I keep this.
Masama daw pakiramdam ni Mami. Tapos may makulit dito. Are you taking care of Mommy?
No.
Uh, sobrang lamig sa labas. Ano, negative ten. At saka, Mami, yun daw school ngayon. Maagang pauwiin kasi congested traffic. Tapos, hindi ko lang alam.
Tuloy sila nag-ski?
Tapos yung bus. So, abangan mo si ate, mga two thirty, nandito na yun sa bahay. <laughs>
<laughs> Isa pa.
May isa pa. <laughs> May isa pa magulo. <laughs> Wow! She cleaned it up so fast. <laughs> So, meron dito tayong rice bowl with pork at may egg.
My favorite!
At syempre, kay Natnat, karage. Hati lang kami ni Mami at uh, mahina lang naman kami kumain. Tingnan natin sa labas.
What is this?
Tingnan oh. Dito sa likod namin, punong-puno na rin ng snow, yung tambak. Yung mga bisikleta namin yan nandito naka, naka-store.
I wanna pick up my snow. I wanna pick a snow.
Oh, ang lakas ng hangin, oh. Oh, yan, lakas din ng snow. Sobrang lakas talaga ng hangin, pati snow.
Wow!
Natsumi, oh. Di ka ba giniginaw?
Eh, pasap, sara na natin. Masyadong malakas. Ayun, oh, lakas ng hangin, mami, oh.
Ah.
Nakita mo?
Ay, grabe.
Ayun. Lakas ng snow din.
Kawawa naman si ate.
Kaya nga maglalakad yun. Eh, hindi ko naman masusundo. Alanganin eh.
Ate.
Come on, let's eat na.
Kawawa naman.
Babalik pa ako sa office.
Oy, iba naman binili niya, hindi na yung isa.
Hindi na tonkatsu. <laughs> Ito naman.
<laughs> Pakit.
Daddy, look at me.
Oh, Natsumi have her krage. And she also have rice balls. Gusto niya nakabilog-bilog eh. Ayan. Hati lang kami ni Mami. Titipid kami eh. <laughs> Diet na din.
<laughs> Lagay ko pa to?
Dami na lang kanin.
Dahil na din, tapos dami ng kanin.
Diet sa ulam.
Hmm. Ganyan lang naman kami kumain.
Oh, ganyan lang talaga. Mga guys, habang kumakain kami, nakikita niyo yung view sa labas na puro puti.
Nakawalang, ano, na, nakakatama.
<laughs> Ang malakas na malakas na buhos ng snow.
Grabe.
Di ba? Oo.
Ay, nag-iiya, Pinoy Henyo daw kami ulit. <laughs> Sabi, sabi ko pa, paano tayo Pinoy Henyo?
<laughs> Paano?
Sino ka ako mag-aano nung, nung hulaan?
Mm. Oo.
Oh, ganun.
Hindi, kayong dalawa ganun.
Paano? Dinalaman ko na. Oh.
Ay, siya nga pala yung ano, mag oo, hindi, hindi.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Okay, oh, oh. Okay, okay.
Okay, pabaon si Mami. Pabaon na estudyante. So, kailangan natin mag-ready sa malamig. Doble-doble dapat. Meron ako chuleko. Hindi na ako ng ano.
Hindi ka naman nagbobonet eh.
Hindi na kasi kalbo ko. <laughs>
Nakapal buhok mo eh.
Hmm.
Hindi ka kaya makalbo? <laughs>
Hindi natin alam.
Ang kapal ng buhok pa rin ni Daddy eh.
<laughs> Di ba, oh, pa.
Pero nasa fifties na yan.
<laughs> So, parang makapiblis naman.
<laughs> Wala yung age niya. <laughs> Age reveal.
<laughs> H D bill. Wala ako fifty.
<laughs> Bye.
<laughs> See you. Bye, Mommy. Bye, Natsumi. Can I have a kiss and a hug? Mm. <sighs> Freezing. What? Oh, tingnan nyo. <laughs> Natabunan na agad si Ash. Wala pa ako isang oras pumasok. Oh, uwi ano ng mga estudyante. Si Ate Chuck pauwi na rin yun. Oh, laki ng patak ng snow, oh. Parang kapatak ng munggo. Ang lalaki. <laughs> Hello. Yan nakikita mo kasunod.
Na, ang dilim. Lakas ng buhos. Hanggang mamayang hapon yan. Ang lalim na naman ng i-snow clear niyan mamaya. Ano, kamunggo yung mga butil ng snow. Lalaki. Okay na naman. Gabi na. Punong-puno na naman ng snow. Ayan guys, nasa bahay na tayo. Natapos ko lang mag-snow clear. Malinis na malinis na ulit. Pero bukas ng umaga yan, tsak. Puno na naman tayo. Nag-snow clear na rin ako dito sa entrance. At dito, ayan, dami na naman tampak. At sobrang lakas na naman ng snow. It's six thirty in the evening. Ayan, buhos. At uh, may snowstorm. Ayan, lakas. Oh. Ay, hindi kasi mga kamay ko. Ay, grabe. Ayan. Laki ng tampak ng snow. Maraming maraming salamat guys sa pagtsatsaga nyo sa amin. Sana may natutunan kayo. And this is our simple life here in Hokkaido.
And we are the...
D' Llenos! Like and subscribe to to D' Llenos. Not me.
<laughs> Bye!
Bye!